Grabe, sobrang tamis. Punta na naman ulit kami sa puno ng mangga. Kaso nga lang, wala dito si Shella. Si Riza lang. So, mangatkat naman tapaho. Tagal na na hindi na na harvestan. So, andyan pa sa taas. Ha! Kapagod. Ayan yung paho na, paho. Mangga na aakyatin namin. Ha? So, ayan siya. Ayan, may yellow na. So, aakyat na naman ulit kami dito. Oh. Si Riza nga pala ang aakyat.
Dito ay syempre, bida-bida tayo. So, ako na naman aakyat sa taas ng mangga. Naghahanap na ako dyan ng paraan kung paano makaakyat sa taas kasi hindi ko kaya yung ginawa ni Shella at ni Riza doon sa unang video namin na umakyat sila dito. Ewan ko, hindi ko talaga kaya yung ginawa nilang dalawa kasi feeling ko napakabigat ng katawan ko samantalang kayang-kaya naman ni Shella na mas malaki pa yun kaysa sa akin. Bahala kayo dyan, hindi ko talaga kaya yun. Dito ay magpapatulong sana ako kay Riza kaso ayaw niya, tinawanan lang ako kaya kay Lester na lang ako nagpatulong pero ang O A ko, bahala kayo dyan, hindi ko pa rin talaga kaya. At ayun, tinry ko ulit yung style ni Shella at saka ni Riza sa pag-aakyat dito pero gaya nga ng sinabi ko, hindi ko talaga kaya.
Kita ilok na pa.
Pag ako talaga nakaakyat sa taas, humanda kayo sa akin.
Hindi ko kaya. So, sa wakas, naka akyat din tayo.
So ayun, humanap talaga ako ng paraan dyan para makaakyat sa taas kasi gusto ko patunayan sa inyo na makakaakyat din ako.
Ano kayo?
Mas lang
Ang bango, ang bango, ang bango. Oh, isa ko. One, three, tatlo ni. One, two, three, go. One, two, three, go. Yay! Gaboy ni bago. Ayun na ibla, hindi pag ano.
Dito ko maagi sa ginagyan.
Hindi na. Dabdag ko kuluya.
Na.
Tukpalak nga ba?
Ginta niya kaya. Na nakuha namin, oh. Tingnan nyo, ang dami. Opo. Ito pa. <laughs> Na, hindi sa kuno. Na.
Ah,
Grabe, sobrang tamis. Mm.
Iya mo. Buyo.
Ayos. So hanggang dito lang, kain po tayo mangga.
Maraming salamat po ulit sa patuloy niyong pagsusuporta sa amin. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.